Good afternoon sa inyo lahat mga boss Repa.
Pasupport naman ng page natin, Scooterboy Vlogs. Paki-like, follow, and share mga boss.
At update lang ulit tayo rito sa Dio ninety c c na ginagawa natin. At mag-i-spark plug reading lang tayo para safe ang ating makina. Dahil nagdagdag nga pala tayo ng head gasket after natin maglagay ng base gasket mga boss Repa.
So yun nga mga boss Repa, nawala na yung lagitik natin. At naging approach natin dito sa problema ng lagitik is maglagay ng base gasket at ng head gasket para hindi tumama o umumpog yung piston sa may cylinder head natin. Kaya iti-test drive ko ito mamaya at mag-i-spark plug reading tayo ulit mga boss para at least alam natin na safe na yung makina na ilayo at pwede na nating i-hard brake in mga boss.
So ayan ang spark plug reading natin. Ah, wala pa tong four hundred meters na inikot ko lang ha. So initial lang to. Ah, initial reactions ko lang to when it comes to ah, spark plug checking pag dito lang sa amin. Ah, sa unang takbo, ayan, medyo kung ano ah, hindi to accurate yung sunog nito kasi nga hindi naman natin to naitakbo na mat-, ma-, malayo. So medyo whitish at uh, grayish siya sa, sa, sa actual ah. Dito kasi medyo ano eh, medyo ma-brown brown eh. Yung hangin ko, mapapansin nyo, itat-, ah, tatalakayin natin to mamaya or sa susunod na content natin ng mas malalim yung mga parts ng uh, spark plug at kung saan natin pwedeng i-identify yung hangin, uh, yung oil, at yung optimal uh, sunog ng uh, spark plug natin. Kung okay ba, nagpe-perform ba ng maayos yung spark plug natin. Ay, spark plug tuloy yung makina natin sa pagtotono natin ng karburador. Kasi dito natin ma number one, uh, dahil hindi naman tayo techie at wala tayong dyno para mais maintindihan natin kung talagang nagpe-perform ba yung ginawa natin ng maayos, kasi doon natin makikita sa mga dyno, sa machine, yan. So, next content natin, yung spark plug na lang. Uh, mag, magpo-provide ako sa inyo ng iba't ibang klaseng sunog ng spark plug at yung mga parts na pwede nating tignan dito sa spark plug natin. Napakasimple lang, napaka-basic lang ng, uh, ng spark plug din mga idol, mga karepa. Pero kung titignan nyo, meron tayo mga basis dyan, uh, kung saan siya pwedeng tignan, kung sobra tayo sa hangin, sobra tayo sa gasolina, kung two-stroke tayo, sobra tayo sa langis, o kung four-stroke tayo, kung kumakain na ng langis yung makina natin. Uh, doon natin maiintindihan at doon natin ma-identify kung uh, o ayos ba o hindi yung spark plug natin. So yun lang mga idol, uh, up-, update lang to, mag-a-adjust pa ulit ako ng panibago. Hindi ko lang alam kung masyad, medyo mainit kasi ngayong panahon na yon. Mainit ngayong panahon, kaya kahit sa one hundred sixty-five na main jet at thirty-eight na pilot, eh hindi maganda ang sunog, medyo lean pa siya. So pwede pa tayong mag-adjust ulit, uh, update ko na lang kayo sa susunod. Yan, abangan nyo rin yung uh, mas malalim na uh, content natin sa pagdating sa spark plug. Ito yan, yung mga parts ng spark plug, uh, kung hot ba or cold yung spark plug na nabili nyo, kung hindi nyo alam yung code, nakabili kayo ng spark plug, tatalakayin natin doon na mas malalim at mas maiintindihan ng karamihan. So magre-research lang din tayo ulit, dadagdagan pa natin yung mga experiences natin ng knowledge, uh, educate ko rin yung sarili ko at magre-refresh tayo ng mga natutunan para sa inyo, tuturo ko sa inyo mga idol. So yun lang, maraming maraming salamat at abangan nyo to.